Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Kadoming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa double burner na silane. Uh, i-over, i-overall po natin yung silane. Na-stock po kasi ito at ngayon po ay pinapagawa na. Bali, part one po ito, ang uunahin po natin yung matigas na switch knob. Tara po, puntahan na natin. Uh, ito po yung sinasabi ko sa inyong gagawin natin. At may kasama pa po yan. Yan. Yan pa po yung uh, gagawin natin. Magpipiesta po kasi dito sa amin sa March eighteen nineteen, kaya pinapagawa na po yan. Ang date po ngayon ay March twelve. Yan, ay gagamitin niya sa March eighteen nineteen sa piyesta. Yan. Yung isa na lang muna ang uunahin natin, yung stainless. Tara, gawin na natin. Ito ang, ito po ang uunahin natin gagawin. Ayan o. Ito po ay matigas. Ayan o. Matigas po, ayaw. Ayan. Ganon din po yung kabila. Ito rin. Ayan o. Tigas po yan. Ayaw o. Diyan po tayo muna magsisimulang gumawa. Ang gagawin ko po dyan ay dapat ay mapalambot po muna natin itong kanyang switch. Yan o, yung nagpapa-ignite ng, o yung nagbibig, yung sa kuryente to. Yan. Ay, ang gagamitin natin pang repair dito ay yung use oil. Uh, minsan kasi kay, uh, lagyan mo lang ito ng use oil, tapos gagamit tayo ng vice grip pangpihit. Hindi ito yung pampihit natin, baka kasi ito malos trade pag pinilit natin. Yan. Ang gagamitin natin dito ay vice grip para hindi malos trade tong kanyang knobs. Ito. Uh, tingnan natin kung makukuha natin sa langis, no? Pakita ko sa inyo.
Tapos, ang sunod natin ay ipitin natin na to, ito ng vice grip. Ayan. Tapos, ipitin natin. Ayan. Tapos, tulak-tulak natin. Galaw-galaw para tumu... Uh, ayan, oh. Gumagalaw na siya. Na push-pull ko siya. Oh, ayan, oh. Nagpo-push-pull siya. Ayan. Ayan. Gumalaw na siya. Push-pull. Tapos, ayan, oh. Nagpo-push-pull na siya. I-push natin o itulak natin para yung yung lock niya sa loob ay hindi sumagka o umarang. Para mapihit natin to. Bukan natin ha. Wala na pala itong tornilyo. Yung tornilyo rito, yung umaawak ko. Pigilin ko na lang dito yung kamay ko rito sa ipinasok ko sa loob para mapigil ko to. Para pag tinulak ko, hindi siya papasok. Ayan o. Na, ayan o. Nagpupulpus na siya. Ewan ko lang kung napapansin nyo. Ako, uh, nakikita ko bilang nandito. Ayan o. Napupul ko siya. Full push. Ayan o. O, pihit ko na siya. Tingnan natin kung mapipihit natin ha. O, wala. Matigas pa rin. Pero napupulpush na siya. Baka hindi sumasama yung lock sa loob. Pagka hindi natin nakuha sa ganitong paraan, eh bubuksan natin. Iyan ang ayaw, tigas. May lock kasi yan sa loob. Yung iba naman nakukuha lang sa langis, tsaka sa tulak, tsaka sa, sa pipilitin natin siya ng pupwersahin natin ng konti. O, ewan ko lang to kung makukuha. Langisan pa natin. Yun o. Yun o, pumipihit na siya. Nakuha natin. Yun o. Narinig niyo po ba yung sounds? Yun o. Yun o. Yan. Kahit hindi natin binuksan sa loob, ay nagawa natin na mai-ignite o mai-on natin yung kanyang ano, switch. Yan o. Malambot na siya. <clears throat> Ngayon, pwede na natin gamitin yung kanyang switch, yung knob switch niya.
Tinitinag ginuling orange yung sa
Iyon o. Magaan na siya. Yan. Langisan pa natin. Kaya lang yung tornilyo niya dito. Yan o. Wala na. Di ko alam kung saan na napunta yon. Ayan o. Wala. Langisin pa natin. Siksik natin yung langis.
Ang pamburakin. Ano ito pamburakin?
Ah, tingnan nga natin sa likod kung meron siyang ignite o yung ah, parang kidlat dito. Ayan o. Tingnan natin kung meron siyang ignite. Ayun, meron. Kita ba? Ay, wala. Minsan meron, minsan wala. Yun, meron. Meron pala. Yun, meron. Ewan ko lang sa video kung nakikita nung napapansin. Ayun, meron. Meron siyang ignite. Hindi mo siya kailangan gamitan na lighter. Doon naman sa isa. Sa kabila naman. Ito rin. Ah, ito rin. Ganun lang din ang gagawin ko. Ayun, matigas talaga siya, oh. Hindi natin mapihit. Tigas talaga. Hindi, alisin natin uli ito. Baka kasi malost thread sa pag, uh, pinersa natin. Ah, gamit ulit tayo ng vice grip. Ah, hindi ko na hindi ko na ito ipapakita. Bali, same lang naman ang gagawin dito kung paano ko ginawa yung isa, ganun lang din. Bali, ah, saksakan mo lang siya lang langis para pumasok sa loob. Tapos itulak-tulak mo yung ano, pull push to. Yan, pull, tulak mo, tapos hatak. Yan, bali, hindi ko na ipapakita to para hindi na lang humaba yung video. Sasabihin ko na lang mamaya kung hindi natin, sabihin ko na lang sa inyo mamaya kung hindi natin nakuha sa ano, sa pull push.
Ah, eto, hindi natin nakuha ito sa full push. Matigas siya, hindi siya naglalaro. Dapat ito maglaro yung papasok at papunta rito, palabas o bounce, parang yung bounce, dapat nagba-bounce to. Hindi natin, hindi siya nagba-bounce eh. Kaya papakita ko sa inyo para pag in-apply ninyo ito sa inyo sariling Shellane, eh may idea na may idea na kayo. Ako, ang gagawin ko lang dito ay gagamit ako ng martilyo. Bali, pukpukin natin ito, papasok doon. Hawakan ko dito sa ano kasi wala tong tornilyo. Pag pinukpok mo kasi ito, pumapasok. Hawakan ko dito sa baba. Dito oh. Para hindi siya pumasok pag pinukpok mo. Yan. Pukpukin ko ha. Hmm. Tibay oh. Nasira ang martilyo. Gigisingin natin. Gigisingin natin tong kanyang switch. Kinain to ng kalawang. Na-stuck. Gamitin natin siya ng vice grip. Tingnan natin kung lumuwag na, lum, lumuwag na ba siya. Ayun. Lumuwag siya sa ginawa natin pagpukpok. Ito oh. Napipit ko na oh. Yun oh. Yan oh. <clears throat> Excuse me. Yan. Ganun lang din ang gawin ninyo pagka matigas yung ano ng Shellane nyo, yung bukasan o yung ignite switch. Yan, pwede na natin itong gamitin dahil magaan na siya. Baka kasi malost thread kasi ito oh. Plastic lang kasi ito nalo-lost thread. Ngayon pwede na natin siyang gamitin ito dahil malambot na siya. Yun oh. Tingnan natin nga ito kung meron siyang kuryente. Tingnan natin. Yun oh. Kita ba?
Sige, bilis.
Yun o. Meron o. Yun o. Yan. Uh, ngayong nagawa na natin yung kanyang switch. Tingnan man, tingnan na, na uh, kukuha na tayo ng, ilalagay na natin yung kanyang burner at i-connect na natin yung hose na galing tangke para matesting natin. At hanggang doon na lang po muna yung ginawa nating silane. Mahaba na po kasi yung video kaya hindi na po natin itinuloy. Parto na lang po yung iba. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po, mag-like, at mag-share na rin po. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Master Jojo Flores ng Barangay uh, Telaksan, Don Apat, dyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood.
Joe.